Hello, welcome sa aking channel, Albularyo ng Angeles. So ako po ay magbabahagi ngayong araw na ito ng orasyon at pamamaraan tungkol sa pampalakas sa lahat ng klase o uri ng mutya. So panoorin niyo po hanggang sa matapos ang aking video ito. At nawa bago matapos ang video ito ay nakasubscribe ka at pakihit po ang notification bell dyan po sa baba nang ikaw po ay laging updated sa lahat ng video na aking ina-upload. So God bless. Intro muna po tayo. So yan, welcome back. Luzon, Visayas at Mindanao. Narito na naman po pang magbahagi na naman ng isang uri ng orasyon para sa inyo pong mutya. So bagong lahat ay naway abutan po kayo ng aking video ito na nasa mabuting kalagayan, ligtas sa anumang kapahamakan at walang karamdaman. Kaya ingat po tayo lagi, lalong-lalo na po dyan sa abroad. So yun, shoutout po sa lahat ng mga solid supporter ko, subscriber, at non-followers at viewers. At ikaw po na nanonood ngayon, maraming maraming salamat. Pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Lubos po ako nagpapasalamat din sa apat katao na nagtiwala na umorder sa akin ng mga medalyon. At naipashipping ko na po yan kahapon. Yan po ang isa. Ito po yung pangalawa. At ito po yung pangatlo. Yung apat po, taga Kuala Lumpur po ang umorder at naipashipping ko na po yan. Ayan po ang kanyang pinaka transaksyon sa post office. Sa post office po ako nagpapadala. So yun, kung sa mga gusto nga umorder sa akin ng mga medalyon na tulad ng Sator, Coronados, yung krus na baliktaran, Infinito de Dios, sa Siete Virtudes, Siete Arcangeles, meron po tayo. PM nyo lang po ako sa aking Facebook account na ito, yan. At sa mga gustong kumontak sa akin, dyan nyo po ako kontakin sa Facebook account. At wag po kayo magtatanong sa comment section na kung magkano po ang medalyon. Direct PM nyo lang po ako dito sa aking Facebook account. Dahil bawal po maglagay ng presyo sa mga comment section dito sa YouTube. So yan, akin na pong ibabahagi ang orasyon yan.
So, magdasal lang muna ng pito, tigpipito ng Ama Namin, sumasampalataya sa Aba Ginoo. Tapos isunod nyo na po. Dapat may puti po kayong kandila na sisindihan. At bawal po rito yung tulad ng mga medalyon. Kailangan mutya lang po. Kung may suot po kayong medalyon, tanggalin niyo po muna. Dahil sa pamamarang ito, kailangan po ay walang tanso at bakal. So yun, at yun, nandiyan na po ang pamamaraan. Dapat ang mutyang yan ay pangkanan na mutya. Kahit mutyang tubig, mutyang hangin, mutyang kidlat, mutyang lupa. Lahat ng klase po ng mutya. Kahit linta pa yan, kidlat, o mutyang hangin. Kahit din sa mga bao, tulad nito, bao, pwede rin po ito. Pero may sariling panalangin po yung mga bao. Ganun din ang kidlat. Pero kung wala pa po kayo, pwede nyo pong gamitin ito. Yan. Ganun din sa mga kahoy, sa sinukuan, Siete Virtudes, mga digno, pwede rin po ito. So God bless, naway nyo pong makopya, screenshot nyo lang. Maraming maraming pong salamat. Ilalagay ko nga po pala ang orasyon din sa huli ng video ito o kaya sa description box. God bless, maraming maraming pong salamat.